Grabe ka naman, ang kunat mo. May nanalo na ng two seven. Ako, hindi. Talo pa din. Huh! Ibigay mo na. three x, pwede na rin. four x lang naman pinakamalaki. Ibigay mo yung madaming spin. Putok lang yan. Napakababa pa. eight lang. Bigyan mo ako. Putik. Naku po. Naku po. Pero, okay lang yan, guys. Iisa pa yan, guys. Iisa pa yan. May kapatid pa yan. May kapatid yan, guys. May kapatid yan! Hmm, thirty mil. Bawi agad. Inamis ka. Bibigay yan, guys. Isa pa. May kapatid yan, guys. May kapatid yan! Putik na yan, sayang. Hmm, sabi ko sa inyo, guys. May kapatid yan, eh. May kapatid. Puta, two x. Pero okay lang. Sige lang. Bigyan mo lang ako ng malaking... Ano mo, nine lang. Alam mo naman. Alam mo naman, di ba? Okay lang yan. O, di ba? Buo. Buo, sampung libo. Eh, kung magre-trigger pa yan. Eh, kung magre-trigger pa. Eh, kung magre-trigger. Di ba? Eh, kung magre-trigger. Eh, hindi nagre-trigger. Sige lang, sige lang. Tuloy lang natin to, guys. Tuloy lang natin, guys. Bawilan tayo, ah. Isa pang scatter. Isa pa. Ayaw na. Ayaw na ako. Ah, ayaw na ako dito. Isang scatter na lang. Ayaw na. Ah, ayaw na ako. Isa na lang. Magic beans. Isa na lang, please. Isa na lang. Aayaw na ako, guys. Isa na lang. Aayaw na talaga ako. Dito tayo. three x. Ayaw, ito sana. Sige, dito na. Ba't nine lang? Sige lang. May pag-asa to. Okay yan. Okay. Wild. Retrig, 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 or wild. Wild, putang ina, miss. Gago kang baba. Huwag naman ganyan. Okay, times four. Last spin. Inamis, ayaw talaga. Ayaw talaga ni. Talo pa rin ako. Okay, isa pa. Isa pang scatter. Kunin ko na lang talaga. Last na scatter na lang talaga to.
Yan! Sabi ko sa inyo, guys. Putang ina mo, five X na yun, oh. Yan, eleven. Puta na. Pwede na to. Sige. Ibigay mo na. Ibigay mo na lang. Ibigay mo na lang kahit one hundred K. Scatter retrigger. Putik ka. Nice. Taasin mo yung multi. Pataasin mo yung multi. Retrigger mo, please. Yeah. Nice, nice. Meron pa tayong five spin. Retrigger mo! Puta, kulang ng A. Okay, nabigla ko pa yung isa. Itik. Walang itik. High value, please. Last spin. <clears throat> Wala. Pero okay na yan. Sige na. Sige na, pagpayagan na. Ayoko na. Ayoko na. Pwede na yan. Sandaan libo. Bawi-bawi na rin kahit konti. Okay guys, so. So kung umabot ka sa dulo ng video nito, heart and share mo lang and then lapag ang G-Shock Q R code para mabigyan ng balato. Okay, maraming salamat sa mga nanood. Peace out. Let's go.